May matagal na pala nagre-request sa inyo.
Ayun.
Sunod ko naman daw bilhin yung mga nineties na pagkain.
O yung
Bang matagal na pagkain na nabibili sa tindahan.
wala.
Wala na nga dito sa tindahan ng ganun.
Kaya
Hinanap ko pa to sa malayong planeta.
ta.
Matagal ko na to pinapabili kay mama. So nga lang wala na daw nagtitinda ng gantong paninda.
Kaso
Kaya ako na nga lang din naghanap.
kaya natagalan pero kasi
Nagalan nga ako sa paghahanap mga guys. Worth it din naman. Sinabili ko din yung mga paborito kong kinakain sa tindahan nun.
at
Ito ng item nga na nabunot natin mga guys.
eto so kahit
Ito bang parang pop rice. Sobrang tagal ko na naghahanap ng ganito. Kahit sa palengke naubos na. Paborito ko din kasi to. Yung bang parang pag kinain mo to, kumain ka ng kanin na parang styrofoam.
to to
Chot! Pero seryoso mga guys, isa din talaga to sa mga paborito ko.
isa
Kaya kapag bumibili ng ganito si mama, sabi ko sa kanya maraming bumibili.
sina
Hindi niya alam ako lang nakakaubos. Chot! Pumayat na nga lang din yung plastic niya ngayon.
dati ko
Dati kasi pagkakatanda ko, parang mas malaki yung balot nito. O yung mga binili ko pala dito mga guys, mukbangin ko lahat to.
mumuk to ah
Di naman din siguro magagalit si mama kasi binili ko din naman to. Wala kang pinagbago yung lasa. Yun nga lang yung parang kanin kumunat na.
ta
Chot! Sa laki nga ng karton na to mga guys, sobrang dami ko din na pamili.
so madalang
Madalang ko na lang din kasi ito makita. Lalo na tong Choco Joe.
eto
Ito nga yung laging pinibili kong tsokolate nun.
bukod eh
Bukod kasi sa masarap, tagpipiso lang din talaga. Di ko na nga lang din alam ngayon kung magkapareho pa din yung presyo.
naalala pag
Naalala ko pa nga nung bata ako nun, bumibili nga akong gantong klaseng tsokolate.
ino sayang
Una ko munang kainin yung balat. Sayang kasi, minsan, mas marami pang tsokolate yung nasa plastic. May nabili din pala akong lumpia Shanghai na lagi ko din binibili nun.
nag dati
Mahal na to ngayon. Kasi tagpipiso lang to. Heto pa, ube lang ka.
yung di nagtitinda kasi kaya yung ko
Nagtitinda ng ganto si mama. Kasi alam niya kakainin lang namin. Kaya yung ginagawa ko, bumibili na lang ako sa kabilang tindahan.
nagaling chot
Galing din sa benta ni mama. Magaling din kasi si mama mga guys.
kapag
Pag alam niya nakakainin namin dito sa tindahan, dalang lang din siya magtinda.
had katulad di kaya
Tulad nga nitong nata de coco, di rin siya nagtitinda nun. Kaya bumibili din kami sa kabilang tindahan.
mas
Mas masarap tong nata de coco kapag malamig, lalo na kapag nagyayelo.
lalo
Yung tipong unahin mo nga yung sabaw, tapos ititira mo yung mga nata.
tap ta para
Sa lagay ko nga pala dito mga guys, para din pala akong asong kumakain. Chot! Meron din pala akong pulburon dito.
na so
Sobrang tagal ko na din talagang hinahanap.
naalala yung pinagbalatan dinidikit
Naalala ko tong pulburon na to. Balatan niya. Dinidikit ko yan sa ngipin ko para magkaroon ako ng braces.
pero yung
Pero di yung kulay blue ah. Yung kabila na kulay gray. Eto nga pala yung mga paborito kong chichirya nun.
at kapag eto
Kapag ayoko naman yung ulam, eto na rin yung madalas kong inuulam. Masarap din kasi tong ulamin, lalo na kapag may sawsawang ka din toyo.
lalo
Pero maiba ngayon, kasi dati paborito ko yung Kiss.
kasi pero ibang chot
Pero ngayon, ibang Kiss na yung gusto ko. Pero seryoso mga guys, hanggang ngayon nga, pag tinatamad ako magluto, kaya naman ayoko yung ulam.
kapag okay eto
Etong Kiss yung inuulam ko. Masarap din naman siya.
kaya
Kung hindi nyo pa natatry, pwede nyo subukan. Naalala ko nga dati, tinatanong ako ng crush ko kung ano yung ulam ko.
pag tinatanong yung
Lagi ko nga sagot, tilapia o kaya yung bangus.
sabi eh di
Sabi naman sa akin, ang yaman ko daw. Hindi niya alam gantong klaseng tilapia yung tinutukoy ko.
Sa mga tinapay nga, itong Marie yung pinakamura.
Et. Naalala ko noon.
Eto yata yung laging pinapakain sa akin ng bata ako. Meron pa pala hanggang ngayon ng ganito.
Akala ko kasi wala na.
Sobrang tagal na kasi na tong tinapay.
Pero
Pero ganun pa rin talaga yung lasa niya.
at eto nga.
Eto yata yung pinapainom na gatas sa akin ng baby pa ako. Chot! May nabili din pala akong sour plum.
Na
Hanggang ngayon nga tinitinda pa rin to ni mama.
paborito ko.
Paborito ko rin to.
At dito
Ito nga sa Pampanga. Yung tawag namin dito, champoy. Hindi ko nga lang din alam kung pareho yung tawag namin sa inyo.
hindi
Basta itong sour plum, kaya kong ubusin itong isang balot.
nyo kaya
Medyo weird nga lang yung lasa niya.
pero gusto
Pero ewan, gusto ko talaga yung ganito. Ayun pala yung itsura niya sa malapitan.
kaka
Kakaiba siya. Pero kapag na-try mo na nga, sarap din talaga siya.
masarap.
At etong Stay Fresh, ito yung pinagmamalaki kong talent noon nung bata pa ako.
Et
May pa-contest pa yata sa amin nun dito.
oh na
Napatagalan nga sa paglalaro. Na yung bilog nga sa loob, kailangan mapalutang mo din sa hangin.
kailangan
Yung parang ganito mga guys. Di ko alam kung na-try nyo na yung ganito.
is basta et
Basta kami nun. Ito yung ginagawa naming laro. Di na ako masyado marunong, kaya tumigil na ako.
oh
Baka saan pa mapunta yung bilog. Marami pa ako dito na pamili. Pero kung iisa-isahin ko nga lahat to mga guys, baka umabot din tayo ng isang oras.
guys
Kaya itong mga natira nga, i-display ko na lang din sa paninda ni mama.
nga
Ayun lang.
Bye-bye!